You know, good morning sa lahat. Bali, nabasket na natin mga ibon yan. Mabilisan lang kasi medyo malamig. Pero sinasanay ko yung sarili ko na di mag-jacket muna dahil gusto ko lang masanay. <laughs> Hindi, joke lang. Nakalimutan ko yung jacket. So, naset ko na yung ano, yung fencing natin. Tapos, yung mga ibon nandun na sa sasakyan natin. Tapos, tawag dito, release natin sila, tawid dagat. So, tara, let's go. Samahan nyo kami. Yun oh. So, eto na tayo ulit mga kaburukoto. Tatawid na ulit tayo ng ating ano, tawag dito, karagatan. So, napansin ko sa mga ibon natin, kapag ka nag-toss tayo dyan, kahit malapit lang, inaabot sila ng isang oras dahil ang layo ng inaano nila, tawag dito, nilalakbay nila. Doon pa sila pumupunta, doon sa ano. Bali, kapag ka binaybay nila yan, aabutin sila ng isang oras talaga. Tapos dito naman, mas mapapalayo sila. Ganda ng ano natin, no? Picturean ko nga to. So, kaya ako nasabing doon sila umiikot kasi umabot sila ng isang oras. Tapos one time, meron sa akin tumawag nung nandun pa tayo sa Gainesville. Bali, sinabi niya nasa Pace siya. So, nung sinearch ko, papakuha ko sana kay ama. Nung binigay niya yung address niya, inabot ng 45 minutes. So, sabi ko, pakainin na lang. Tapos, kinaumagahan, pakawalan. Tapos nung pinakawalan niya, 3 days bago umuwi. So ngayon kasama pa rin natin yung ibon na yon. So tingnan natin kung makaka-survive siya rito. Alright, so tara, let's go at magdadrive na muna ako. Alright, so ngayon nandito na tayo. Ito na mga ibon. Yeah, ready to release. And then, nakaset up na ba? Okay. Ang gawin mo, sa baba ka. Hindi, pagka pinakawala mo, ito, hawakan mo. Kasi baka dumiretso, wala tong ano eh. Okay, lalayo lang muna tayo. Sige, banat! <laughs> Nani niya. Uy. <laughs> Yun. Let's go! Dami. Bisa ayaw pa lumipad ang mga nasat, mga tag dito. Naninibago. Okay, banat. <laughs> Oh, meron pa sa baba. Alright, so good luck sa lahat ng mga naka-entry. Yan. Ikot-ikot lang muna sila. Yan oh. <laughs> So yun na nga mga kabrukoto, bali nandito na tayo sa bahay. Release time natin is 6:35 ng umaga. So abang-abang na tayo at sigurado na naman akong malayo na naman ang inikot ng mga ibon na yon. So update ko kayo kapag may una nang nag-arrive dito sa ating kampo. So tara, let's go.
Kala ko dumating na eh.
<laughs> Dami oh. So wala pa. Time check, mag 7 na yata or 7 something. Check natin kung anong oras na. Tara, let's go. Samahan niyo muna ako rito. Sino na naman kaya ang unang magpa-first ano na, magpa-first drop sa ating kampo. Alright, malinis. Pwede natin kuha na ito ng lahi lang. So 7:20 na pala mga kaburo ko to. So tara, let's go. Abang-abang tayo sa labas. So yun na nga mga kaburo ko to, bali may mga lumitaw na. Ayun oh, isang grupo. So time check. Paano oras sa laptop?
6:05, 8:05.
8:05. So isang oras kalahati. Grabe, napakalupit ng mga ibon to. So ginagawa ng mga to is nag-aano sila, tag dito nag-iikot na nag-iikot. You know. Kumbaga nag-enjoy lang talaga sila sa weather kasi malamig ngayon eh. Alright, so ito yung first drop natin. Yan, siguro nasa 30 mahigit to. Yan. So tara, let's go. At ano tag dito? Trabahuin ko muna to. And then tignan natin kung sino-sino yung mga...
Alright, oh shit.
Uy. Ayun oh. Tignan natin kung sino yung mag first ano natin, first place. Ito, blue bar white flight. Yun. Blue bar white flight. Kung di ako nagkakamali, kaya na yan. Tag dito. Kay Randall. Tignan natin. Alright. Patignan mo nga kung si ano. Woo. Ganda oh. Nire-ready pa lang naman yung iinumin ng mga warriors natin. Kaya na yan, kay pangalan nito, first place. Kay Randolph yan, alam ko kasi kilala ko yung ibon na yun eh. Grupo sila, hindi sila nagkahiwa-hiwalay, no? Ang humiwalay lang talaga.
Ba't ba lumalabas sa akin?
Ha?
Ba't ba lumalabas?
Ah, kasi i-ano mo pa lang, loload mo pa lang.
Ah, ayun.
Okay. Tayo lang natin, naglo-load pa lang sila.
Hello, ha?
Tignan natin. Grabe, kala mo hindi lumipad. Isang oras kalahati, mga kaburo ko to. Pero hindi man lang hiningal yung iba. Teka lang, bilis naman nila magsipasok. Ayun, oh. Kita nyo naman, di ba? Walang ngalngal sa mga ibon natin.
Pasok agad. So loading pa lang. Meron pa lumilipad na 6. Alright, so grabe, isang oras kalahati nilipad. Wala man lang umalngal sa mga ibon eh, no? Walang nakanganga pero nilalamig. <laughs> So tingnan natin sila. Tag dito, abangan natin kung sino yung nag first place. Alam ko kay ano yun, kay Randolph yun. Tingnan natin. Alright, let's go. So check natin kung sino yung nag first.
Ayun.
Alam ko kay Golden.
Ang nag-first sa Golden Knight Love, Sky Warrior second, and Thunder Love third.
You know.
Filipino Bashir in Houston, ang fourth, and last, Las Vegas fifth. Chancel, Erwin Racing Love, Longo Collection, Castle Love, RF Family Love, Las Vegas Syndicate, Sky Warriors, Celine, Flip Nation Love, Plus Love, Rice and Love, shut up, and JX Love, Lucas Love, Nibos Love Official, Warren Love, Nibos Love Official, BDT Love, Skyler Love of Olympian Washington, DC Love, yeah! Boyet Logo, at yung BCCC Love, Three Kings Love, Loros Love, Big Mac Love, Plus Love, Vistak Love, Andaya Lorenzo DC Love, De Ocampo Love, Flying High Love, Full Venture, Linda Love, and the last is Big Mac Love.
Ilan sila?
Shout out sa inyo, 27.
So may first 37 na tayo mga kaburukoto. Tapos may mga lumilipad pa.
Yeah.
Alright, so yun na nga. Peace out na muna tayo at mamaya-maya babalik tayo dahil asikasuhin ko muna to kasi ginigiba ko to ngayon. Kasi nga ang plano ko itong loop na to is mapupunta na rito pag ano na siya.
Okay na, ganda ng baksa kayo.
Ayun, may mga nagdating nga. No, nalipad na yan kanina pa eh. So good luck sa mga parating. Let's go. Yun, bali, nandito na yung second drop natin.
Ay, dalawang puti.
Andiyan yung dalawang puti. Yan, kay ate ano, kay Ate May. Alright, so tingnan natin sila. Grabe oh, tingnan nyo. Oh, lipad ulit. Akala nila kasi kalaban ako.
Yaman?
Hindi ako. So pababayaan na muna natin sila pumasok. Alright, so yun nga. Medyo maganda yung liparan ng mga ibon ngayon dahil sa tagal nilang lumipad, halos di sila napapagod. So ready na silang ilayo, pero babalik ulit tayo ulit sa 20 miles. Tapos tsaka tayo aabante. Alright, so tara, let's go. Itong mga to, ang kukulit.
2 oras kalahati. Ayun, oh. Ayaw pa magsibaba, lipad pa ng lipad kasi maganda yung ano, yung panahon, medyo malamig. Bababa na lang, ayaw pa magsibaba, eh, no? Kala mo hindi galing sa tos. Sana? Ayun, no? So ayan na muna natin tong mga to. Ayan, oh. Alright, tapusin natin itong ginagawa natin. Malapit na to. Ayun na nga, bali 3 hours nang lumilipad yung mga warriors natin dito na makukulit. Tapos binubulabog sila, kaya pala hindi sila makababa ng maayos dahil may humahabol sa kanila, mga kaburkoto. Pero maganda rito, <laughs> nababatak lalo yung mga ibon.
Dalawa. Dalawa habol.
Ayun nga lang, galing na sila sa malayo, tapos bigla pa silang sasalubungin ng ano, dalawang kalaban. Ito isa, blue bar white flight. So, nawala na sila.
No, luminis na naman ano, kalangitan, wala na naman yun.
Ito, ang taas na itong isa, oh. Oo, taas ng isa na yun, oh. Ito, isa blue bar white flight. So, lumayo na naman yung mga nandito umiikot. And then, hayaan na natin sila. So, ibig sabihin, ready na sila sa 200 miles. Pagka ganyan. Ito, ganda ng tupi na ito, oh. Woo!
Ayan, siya sabi ko, ayun, kala ko yung whistle yun eh.
Hindi, yung pati yun.
Pasok, pasok! Pasok, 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 pasok!
Teka na, pasok na. Ba, biglang baba ng kalaban. Ay, pumasok agad. Ang galing, ah.
Siyempre.
Alright, so ewan ko nasa na iba.
Ayun eh.
Mamaya na lang ulit at tapusin na namin to.
Alright!
Alright, so ito na yung mga ibon. At magpapakain na muna si Ama. Yan, grabe yung mga ibon na to. Tumawid ng <laughs> dagat. Bukas, babalik ulit tayo kung saan tayo nagtos. Tapos, tingnan natin kung medyo mas bibili sila bukas. Kapag ka medyo bumili sila bukas ng uwi, sa abante na tayo ng another miles. So bukas, 23 miles ulit. And then, tingnan natin kung ano yung magiging resulta.
Yan, pakita isa pa oh.
Alright. Ha?
Isa pa patuan.
Ayun, meron pa pala isang patukaan at ito, malapit na to. Yan, paunti-unti lang. Alright, so tara, let's go.
Go!
Alright, so ito na. Magpapakain na si Ama. Ayan na. <laughs> Ayan na sila. Yun, no? Walang tawag-tawag, no?
No, wala tawag yan.
<laughs>
Ano na nila yan?
Alam na nila yan. <laughs>
Yung mga pasaway, binubugaw ko lang sa loob yan.
Yan, mga pasaway. So, ayun na nga.
Ay, wala. Tuloy-tuloy na yan, oh, di ba?
Silipin muna natin mga ibon. O, puntahin mo na yung ano, iba.
Hindi nga ito, oh.
So, ayan ang mga ibon natin.
Alam mo na naiiwanan kayo.
Yan.
Ay, hindi!
So, pabayaan na muna natin sila dyan. At magtatrabaho na muna ulit tayo para, tawag dito, matapos na tayo sa dapat natin tapusin.
Kasi nga, ang bala ko dito, kakalasin to namin. Ayan. Tapos kapag katapos ng ano, ng tag dito, ng race natin this year, etong season na to, dito natin ililipat pa ganun. Kasi sayang yung ano, space dito eh. Ayan. So ang pinakamaganda rito, yung mga kahoy na pinagbaklasan, pwede na natin magamit. Ang dami yan dun, oh. Kasi itong mga to nandito sa taas. So unahin natin yung flooring muna. Pero siyempre para mas maganda, hindi tayo malito. Kalasin muna natin, tapos linisin natin muna para hindi sabay-sabay. Alright, so yun na nga. Bali hanggang dito na lang muna yung video natin. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga patuloy na sumusuporta. Hanggang sa muli, ako nga po pala ulit si Brown G.
Amara Capistrano Love!
At welcome sa aming channel. Peace out. Let's go!